Upang protektahan at itaguyod ang karapatan sa kalusugan ng mga Pilipino, tumungo sa Bataan General Hospital si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para bisitahin ang pasilidad at mga pasyenteng kasalukuyang nagpapagaling doon. Ayon sa Pangulo, karapatan ng bawat mamamayan na malayang makapagpagamot nang hindi nag-aalala kung saan kukunin ang pangbayad. Bilang tulong at tugon sa medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan, muling inihayag ng Pangulo ang pagkakaroon ng zero balance billing sa mga pampublikong ospital ng Department of Health. Maaari nang magka-avail, no, ng zero balance billing ang 78 sa 78 DOH hospitals nationwide, kabilang ang Bataan General Hospital and Medical Center. Sa ilalim ng zero balance billing, walang babayaran ang mga pasyenteng nakakonfine sa basic or charity ward accommodation ng DOH hospitals. Sa ngayon, halos 3,000 patients na ang natulungan ng zero balance billing sa Bataan General Hospital sa loob lamang ng isang buwan. Inihayag din ng Pangulo na mayroong mga bukas centers para sa mga kasong hindi na kailangan ng confinement kung saan may screening, lab test, maternal and child services, mayroon ding ambulatory surgical services din para sa mga nais mag-avail nito. Paalala ni Pangulong Marcos Jr. sa mga Pilipino, kayo'y aalagaan hanggang sa makakaya ng pamahalaan.
Sa Bataan, Bataan General, halos 3,000, 2,976 ng pasyente na natulungan ng zero balance billing. Talagang napakalaking bagay kung makita mo naman na people have come, kaya ang dami nang pumupunta sa ospital ngayon. Yung mga dating nagdadalawang isip bago magpa-ospital, bago magpatingin, wala nang problema ngayon yun. And that's why I'm very happy that we are instituting this program. I think it's been a long time coming. And I'm glad malapit na tayo umabot talaga sa universal healthcare.
Basta na-admit kayo sa amin, sa basic accommodation, wala kayong babayaran.
Hindi tayo pababayaan ng ating mga health workers. So we will get there. We will get there. Thank you.